Sa wakas, nagsimula nang kumawala ang Hungary sa impluensya at pagdepende sa Russia, na mahalaga para sa Europa. Ang Hungary, ang pinakamalaking natitirang kliyente ng Russian Gazprom sa European Union, ay pumirma ng pangmatagalang kontrata sa isa sa mga kanluraning bansa para sa supply ng natural na gas. Inihayag ito ngayong araw ng Ministro ng Ugnayang Panlabas ng Hungary na si Peter Szijjártó. Ibig sabihin nito, tinahak na ng Hungary ang landas ng pagtalikod sa gas mula sa Russia dahil nagpasya ang European Union na tuluyang tumigil sa paggamit ng mga enerhiya mula sa Russia bago sumapit ang dalawang libo at dalawampu't pito. At ang Hungary ay isa sa mga huling bansa na umaasa pa rin sa gas ng Kremlin. Mayroong ilang mga salik dito na nakaapekto sa desisyon ng Budapest. Kamakailan, sinabi ng European Commission na ubos na ang kanilang pasensya at naghahanda na ang European Union na alisin ang karapatan ng Hungary na bumoto sa European Union. At pati na rin ang pondo mula sa Europa para sa bansa na umaabot sa bilyon-bilyong euro. Sinabi ni Donald Trump na hindi siya nasisiyahan na patuloy pang bumibili ang Europa ng gas mula Russia at pinilit si Viktor Orban. Pangatlo, matapos ang pagpupulong sa mga Europeo, hinikayat ng White House ang European Union na bumili ng mas maraming gas sa Amerika bilang kapalit ng Russian gas. Ako si Alexi Pechii. Ngayon ay Marso siyam, Setyembre lima sa kalendaryo. Alamin natin kung bakit ito nangyari sa kwento. Magandang senyales ito mula sa Hungary na hindi inaasahan ng marami. Bago magsimula, paalala lang na araw-araw may balita at analytical na kwento tungkol sa mga kaganapan sa buong mundo sa channel na ito. Para maging updated kayo sa lahat ng balita, kaya inire-recommend akong mag-subscribe kayo sa YouTube channel na ito at i-like ang episode na ito. Ngayon, nagulat ang lahat sa pahayag ng Ministro ng Ugnayang Panlabas ng Hungary na si Szijjártó. Quote, "Ito ang magiging pinakamatagal naming kontrata sa pagbili ng gas mula sa kanlurang direksyon. Laging nagsusumikap ang Hungary sa diversification at mas maraming gas ang mabibili natin mula sa mas maraming ruta, mas mabuti." Kinumpirma niyang nagsimula ng dahan-dahang lumayo ang Hungary sa gas ng Russia, kahit bahagya pa lang. Agad kong sasabihin, ngayon sa Hungary ay sinusubukan nilang paliitin ang laki ng issue. Sabi nila, hindi umatras si Orban at walang konsesyon na ibinigay sa Brussels. Ito raw ay isang hakbang lang para sa diversifikasyon, kahit na hindi naman totoo. Ipaliwanag ko mamaya kung bakit. Ayon kay Bloomberg, pumirma ang Hungary ng kontrata para bumili ng dalawang bilyong kubiko metro ng gas kada taon mula sa British Shell. Sa dalawang libo at dalawampu't anim magsisimula ang delivery at sampung taon ang tagal ng kasunduan. Ang gas ay ihahatid, pansin, sa pamamagitan ng Czechia at Germany. May umiiral pa ring kontrata ang Hungary sa Russian Gazprom para sa apat tuldok limang bilyong kubiko ng gas taon-taon hanggang dalawang libo at tatlumpu't Huwag munang magmadaling humusga. Buwan-buwan, naglalaan ang Budapest ng halos limang daang milyong euro para bumili ng enerhiya mula Russia. Batay sa Finnish C R E A noong Hulyo, umabot sa dalawang daan at walumpu't limang milyong euro ang gas at dalawang daang milyong euro ang langis na nasupply sa Hungary. Patuloy ding bumibili ng gas mula sa Russia sa pamamagitan ng pipeline ang Slovakia, ngunit mas maliit ang kanilang volume, mga limampung milyong euro kada buwan. Dati, nagpapadala ang Russia ng gas sa Hungary sa pamamagitan ng Ukraine, pero mula Enero ngayong taon, itinigil ito dahil hindi pinalawig ng Moscow at Kiev ang transit na kasunduan. At dito, ipapaalala ko na nabanggit na ni Peter Szijjártó na kung ipapatupad ang pagbabawal sa pag-angkat ng gasolina mula Russia, maghahanap ang Budapest ng alternatibo. Isa sa mga opsyon ay maaaring ang pag-angkat mula sa Romania, na balak simulan ang pagdevelop ng Neptune Deep na gas field sa Black Sea simula dalawang libo at dalawampu't pito. Maaaring gawin nitong pinakamalaking tagagawa ng natural gas ang bansa sa Europa. Ngayon, balikan natin ang kontrata ng Hungary sa Russian Gazprom hanggang dalawang libo at tatlumpu't anim. Ang punto kasi, sa antas ng European Union ay napagpasyahan na na lahat ng bansa sa Union, walang exception, ay obligadong ganap na tumigil sa paggamit ng Russian gas bago mag dalawang libo at dalawampu't pito. Ang Hungary at Slovakia ay malakas na nagsabi na hindi sila susunod sa kagustuhan ng Brussels. Hindi nila pinapansin ang desisyon ng European Union at tuloy pa rin ang pagbili nila ng gas mula Russia dahil kapaki-pakinabang ito sa kanila. At bla bla bla, ganyan. Dito, gumawa ang European Union ng tila imposibleng hakbang. Noong Hulyo pa lang ang Denmark na siyang namumuno ngayon sa European Council ay nanawagan na alisin ang karapatan ng Hungary na bumoto sa European Union. Sinabi ng Denmark na kung hindi babaguhin ng Hungary ang kanilang posisyon sa ilang mga issue, balak ng bansa na simulan ang proseso ng Artikulo pito ng Kasunduan ng European Union laban sa Hungary dahil nilalabag ng Hungary ang mga pangunahing halaga ng European Union. Ayon sa Artikulo pito ng Kasunduan sa European Union, maaaring bumoto ang mga miyembrong estado para tanggalin o parusahan ang miyembrong lumalabag sa alituntunin. Pinapayagan ng artikulo ng kasunduan sa European Union ang mga estado na lumabag.
Alituntunin, pinapayagan ng Artikulo pito ng European Union ang mga miyembrong estado na bumoto para sa lumalabag. Pinapayagan ng Artikulo pito ng Kasunduan sa European Union ang mga miyembrong estado na bumoto para sa pagpapatalsik. Pagpapataw ng multa sa estado na lumalabag sa alituntunin. Ang Artikulo pito ng Kasunduan sa Unyong Europeo ay nagpapahintulot sa mga estadong kasapi na bumoto para sa pagpapatupad ng parusa. Ang artikulo ng Kasunduan sa Unyong Europeo ay nagpapahintulot sa mga estadong kasapi na bumoto para sa pagpapataw ng multa sa isang estado na lumalabag sa alituntunin. Ang artikulo ng Kasunduan sa Unyong Europeo ay nagpapahintulot sa mga estadong kasapi na magpataw ng multa sa isang estadong kasapi na lumalabag. Ang artikulo ng Kasunduan sa Unyong Europeo ay nagpapahintulot sa mga estadong kasapi na bumoto para sa pagpapatupad ng parusa sa isang estado na lumalabag sa alituntunin. Ang artikulo ng Kasunduan sa Unyong Europeo ay nagpapahintulot sa mga estadong kasapi na bumoto para sa pagpapatupad ng parusa sa lumalabag sa alituntunin. Ang Artikulo pito ng Kasunduan sa Unyong Europeo ay nagpapahintulot sa mga estadong kasapi na bumoto para sa pagpapatalsik. Pagpapataw ng multa sa estadong kasapi na lumalabag sa alituntunin.
Ang Artikulo pito ng Unyong Europeo ay nagpapahintulot sa mga estadong kasapi na bumoto para sa pagpapatalsik. Ang Artikulo pito ng Kasunduan sa Unyong Europeo ay nagpapahintulot sa mga estadong kasapi na bumoto para sa pagpapatalsik at pagpapataw ng multa sa kasapi na lumalabag sa alituntunin.